Panibagong araw, panibagong bike day. Nung nakaraang video ko guys ng mga bike tour, may nagre-request gawan ko daw ng vlog yun tungkol sa may shortcut ng tramo. So galing muna ng S M Bacoor, shoutout dito kay brother. Pumunta tayo ng Aguinaldo Highway. Medyo traffic, maraming ginagawang kalye dito ngayon guys. Lampas tayo dito sa may Nyog, tapos balagbagan sa may Saint Dominic. Since wala naman tao, sidewalk tayo tapos tawid. Sa di kalaunan, tatawid na tayo papunta ng Zapote Palengke. Di naman sana traffic dito kaso napakaraming mga jeep kung saan saan nagsasakay at nagbababa. Ngayon, para pumunta ng tramo, kakanan tayo dito, hindi tayo dediretso sa tulay. Konting diretso lang, kailangan nyo mag-prepare lumiko kasi kailangan natin mag-U-turn. Pero ingat kayo dun sa may tulay ha. Yan, dahan-dahan tayo sa pag-U-turn tapos pasok dito sa bike lane. Kanan sa unang kanto sa may seven eleven. Ngayon, dire-diretso na to guys, as in. Wala na kayong ibang kakaliwaan o kakananan. Dumadaan ako dito kapag rush hour para iwas tayo sa Diego Cera Avenue. Tapos yan, pinakadulo, kanan na tayo, Villar Sipag na kaagad. Ito na yung picture ni Camille. O, di ba sana nakatulong? Ride safe!